Alang umaga po sa inyong lahat, ang inyong lingkod, si Chef Roy. Lahat naman ng umaga, pagpala. Rest day ko po ngayon, Biyernes ng umaga. Yan, yan ang day off ko, Biyernes. Kaya mahaba ang tulog ko po, alas nuwebe na pala. Mahigit, mahigit na alas nuwebe. Natulog po ako alas onse ng gabi. Pero may bagyo pa po yata eh. Pakita ko sa inyo ang paligid. Yan po. Kanina medyo malakas yung ulan na yan. Eh, medyo humina ngayon. Yan. Yan. Third floor po kasi yung kinaro-, kinaroroonan ko, kaya pantay ko po yung buko. Yan. Ayun yung buko, puno ng niyog. Yan. Shout out sa mga kasamahan kong chef sa Ideal, mga naka-duty ngayon. Si, si, si Chef Jojo Lopez, head chef yon. Si Chef Bert, Chef Philip, Chef Doy, uh, si Chef Makoy, Chef Mel. Yan, mga naka-duty sila ngayon. Kayang-kaya na yan. Matagal sila sa work, kaya memorize na sila lahat. Pinagpala naman yung lahat dahil kahit na bumabagyo, marami pa rin customer. Uh, ilang, ilang kami shift naka-duty, marami. Yung pong bagyo pala po ay <coughs> pinahintulutan po ng Diyos yan. Galit po ng Diyos, lagi po sinasabi yun. Kahit po sa Old Testament, mababasa po natin yan ng mga galit ng Diyos. Ay, wala pong kakayanan si, si Satanas na magpadala ng bagyo, baha, pagputok ng bulkan, kidlat, kung kagustuhan lang niya. Pero makapangyarihan si Satanas. Nagawa po niyang magpalabas ng bagyo, pero pahintulot ng Diyos. Kung basahin po natin sa aklat ni Job, yung sampung mga anak ni Job na nagtitipon, nagkakainan, nagiinuman, ang tawag nun parang reunion. Malakas na hangin, bagyo yun. Namatay lahat. Kagagawa ni Satanas, pero pinahintulutan naman ng Diyos. Pero so, hindi kaya po ni Satanas ng mga bagyo na yan, lindol o pagputok sa kanya lang, sarili niya. Ay po'y galit ng Diyos, kaya harapin po natin. Paano harapin? Harapin, yung pabaya tayo, hindi po. Uh, mag-ingat po tayo, iniingatan din naman tayo ng Diyos. Kaya pagka hindi ka mag-ingat kasi, sinubukan na natin ang Diyos niyon. Biblical din naman yon, huwag mong subukin ang Panginoon mong Diyos. Ibig sabihin, galit ng Diyos yan, harapin natin, hingi tayo ng tawad sa ating mga nagawang kasalanan. Magpasalamat po tayo sa mga biyayang pinagkaloob niya sa atin.
Ang mapagmasdan mo uh, ang paligid, paggising sa umaga, biyaya na yan. Kasi yung iba namatay, hindi na nagising eh. Binangungot. May mata tayo, nakikita natin ang paligid, biyaya yan. May tainga tayo, nakakarinig tayo, biyaya yan. May bibig tayo, nakapagsalita, biyaya yan. Itong karunungan na pinagkaloob niya na mag, na sasabihin ang kanyang mga salita, pinipili, pili yun, hindi po lahat ng tao ganun. Mayroon siyang pinili. Kasi po, ang Diyos po mula noon hanggang ngayon, nagpapadala ng tao sa mga lugar upang maghayag ng kanyang salita. Pinagkalooban niya ng runong ang taong yon, pero hindi lahat. Pinagkalooban niya ng runong para maghayag ng kanyang salita. Nais ng Diyos na lahat ng tao makakarinig ng kanyang salita. Nais ng Diyos na lahat ng tao ay maligtas. Pero ang tao, hindi lahat, <laughs> hindi lahat ng tao nais na maligtas. Baliwala natin. Pag tayo masaya, walang sakit, walang problema, hindi natin maalala ang Diyos, limot natin. Basta puro layaw lang, puro saya. Ang akala natin, kaya natin mabuhay sa ating sarili. Kaya, pero ang tao madaling mamatay. Mahirap mabuhay. Madaling mamatay. Madali. Kasi marami din na rin, di ba, namatay bigla. Kaya kailangan bago maghanap yon, matagpuan tayong mananampalataya, sumunod sa mga turo ng ating Panginoong Yesus, Panginoong Yesus at sumasampalataya na si Jesus ang magligtas sa atin. Padala siya ng Diyos Ama para linisin ang ating karumihan. Muli po inyong lingkod, si Chef Roy. Magandang umaga po muli.